Isang mapagpalang araw po sa lahat. To God be the glory sa isa na namang opportunity na pag-aralan ng mga salita ng Panginoon. Naniniwala kami that the Word of God is alive and active and it is a light that guides us as we exercise our Christian living. Kaya mahalaga na bago pumasok sa trabaho, sa school, o kahit na anong gawaing bahay, dapat tayo ay makapagbaon ng salita ng Panginoon. Amen po ba, mga kapatid? Again, wini-welcome po namin kayo dito sa Diakonos, and Diakonos simply means servant, and this is our online Bible study ministry, and we exist to serve God's people online, lalo't higit sa mga kasama po naming OFW dito sa Middle East. We did not set this page to be monetized both in Facebook or in YouTube po. Our desire only is that you develop a relationship with God through the study of His Word po. At ngayong araw ay pag-uusapan natin ang napakagandang topic na Finding True Peace in Christ, Not in the World. Ito ang Bible Study number 83. At kung wala po kayong lakad, wala din po ako. Tara, Bible Study tayo, mga kapatid. Mga kapatid, ang verse natin today is John 14 verse 27. It says, "Peace I leave with you, my peace I give to you. Not as the world gives, do I give to you. Let not your hearts be troubled, neither let them be afraid." Napaka-interesting ng ating pag-aaralan ngayong araw, mga kapatid, sapagkat ito ay tumutukoy sa bagay na hinahangad nating lahat. Of course, lahat tayo ay naghahangad, nagde-desire ng life in tranquility, secured, perfect peace, ika nga. At ang verse na focus ng ating study ngayon ay ang mga salita ni Jesus sa kanyang mga tagasunod nung siya po ay malapit ng arestuhin at i-execute. At ngayong araw ay sasagutin natin ang mga katanungang ito. What is this peace? How is this peace manifested? How can I get this peace? Number one, what is this peace? Ito ay isang bagay na hindi kayang ibigay ng mundo. Sa ating mundo, sinasabi nila upang makamtan ng kapayapaan, ang peace, kailangan nating pumunta sa ibang lugar, mag-vacation, mag-unwind. Sa iba naman, bumili ng bagay. May mga tao na ginagawang therapy ang pag-a-add to cart. Meron din namang iba, para magkaroon ng kapayapaan or peace, kailangan uminom, magdroga, at kung ano-ano pang ingestion, hoping na ito ay makakapagbigay sa kanila ng kapayapaan sa kanilang puso. Ang kapayapaang ino-offer ni Jesus ay iba sa kapayapaan ng mundo. Amen? Ang kapayapaan ng mundo ay panandalian at usually panlabas lang. Dati, akala ko pag sumahod ka na ng 50,000, okay ka na. Pero nung sumahod ka na ng 50,000, a few months later, gusto mo na naman ng 100,000. Essentially, wala talagang peace, mga kapatid, kung dyan mo ibabase. Ang kapayapaang tunay na hinahanap natin ay ino-offer ni Jesus Christ at higit pa.
Ito ay bagay na tanging si Jesus lang ang makakapagbigay. Sinabi ni Jesus na ito ang kanyang kapayapaan na kanyang ino-offer. Siya lamang ang may kapangyarihan upang ibigay ito. Ito po ay unique sa kanya. Ang kapayapaan ni Kristo ay nagbibigay sa atin ng buhay. We are so used into thinking na ang kapayapaan or ang peace ay ang absence ng conflict, ang absence ng stress, di naman kaya absence ng worry. Ang kapayapaang ipinagkakaloob ni Jesus ay ang konsepto ng kapayapaan ng mga Hudyo. Ito yung shalom. Yes, this is the absence of distress, but it also includes, mga kapatid, the presence of blessing. In fact, maybe we could go so far as to say that the absence of distress is the result of God's blessing. Number 2, how is this peace manifested? Ang sabi po ng Bible sa Romans chapter 5 verse 1, ang sabi, "Therefore, being justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ." Sinabi ni Pablo na meron tayong kapayapaan sa Diyos dahil tayo ay inaring ganap sa pamamagitan ng pananampalataya. Kapag sinabing inaring ganap or justified, tayo ay hinatulang hindi nagkasala. We are pronounced not guilty. Itinuring tayong mabuti sa mata ng Diyos. Ang justification ay nangangahulugang tayo ay itinuring na walang dungis ng kasalanan. Paano tayo naging ganap o tayo naging justified? Dapat tayong magkaroon ng pananampalataya, ng faith. Ang pananampalataya ay aktibong paniniwala. Ito ay ang pagtitiwala na nakikita sa gawa. Number 3, how can I get this peace? Naalala ko tuloy ang isang kwento ng dalawang abogado na sumakay ng isang maliit na aircraft kasama ang isang piloto. Nung nakarating na sila sa ulap, biglang nawalan ng malay ang piloto. At dahil walang marunong magpalipad sa kanila, nagkumahog sila, humingi sila ng tulong gamit ang radyo. At luckily may sumagot sa kabilang eroplano, piloto rin. At tinawag ang emergency hotline na nearest airport, ng nearest airport. At sinabi ng emergency, sundin nyo lang ang boses ko. At ang trabaho ko ay iligtas kayo. Kahit hindi nyo alam kung nasaan kayo, sundin nyo lang ang boses ko. Alam nyo po, mga kapatid, sa kabila ng bagyo at kawalan ng kasanayan sa pagpapalipad ng eroplano, sinunod ng mga abogado ang boses at ligtas po silang nailapag. Mga kapatid, dapat tayong lumapit sa pinagmumulan ng kapayapaan. Ang kapayapaang ito ay hindi makikita sa laman ng bangko, ng savings mo, sa mga relasyon dito sa mundo, or mga achievement sa buhay, kisig at lakas ng katawan. Ang kapayapaang hinahanap natin ay isang bagay na tanging si Jesus Christ lang ang makakapagbigay. Marahil kapatid, the very reason you are here today is because you know that you need something for your life. You know that there is an emptiness. You know that you need something. Tanging sa pamamagitan ni Jesus Christ natin mararanasan ang kapayapaan ng Diyos. Ang kailangan natin ay hindi isang bagay, kundi isang person. Mga kapatid, tanging si Jesus lang ang makakapagbigay sa atin ng kapahingahan sa ating mga kaluluwa. Kapatid, if you are willing, why don't you respond to God's call in your life? If you are willing, why don't you lift up your voice to God? Cry it out before God, mga kapatid. Ano man ang mga pinagdadaanan mo, acknowledge before God that I am a sinner. I don't know how to pray, Lord. But Lord, I invite you into my life. Lord, iligtas mo po ako sa mga kasalanan ko. Rescue me, Lord, from my fleshly desires that separates me from you. And from this day onwards, I declare that you are now my Lord and my Savior. And I believe that God raised Jesus from the dead to prove that your words are true. Kapatid, if you have made that prayer, you are now a believer secured in Jesus' promises. I encourage you, kapatid, to find yourself a Bible-believing church. Magpa-disciple ka. Grow in the knowledge of our God. Talikuran mo na ang mga dati mong masasamang pamumuhay. Mga kapatid, as I end, ang kapayapaang ino-offer ni Jesus ay hindi tulad ng ino-offer ng mundo. Ang mundo ay nagbibigay ng pansamantalang kapayapaan na madalas panlabas lang. Ngunit ang kapayapaan ni Jesus Christ ay nagmumula sa kanyang presensya sa ating buhay na nagbibigay sa atin ng katiyakan at kasiguraduhan sa gitna ng kahit na anumang pagsubok sa buhay. Ang tunay na kapayapaan ay matatagpuan lamang sa Kanya kapag isinuko natin ang ating mga buhay sa Kanya. Hindi lamang tayo nagiging malaya mula sa kasalanan, kundi binibigyan din tayo ng kapayapaan na nagpapatatag sa ating pananampalataya. Naway magpatuloy tayo sa paglago sa Kanyang salita na nagtitiwala na sa Kanya lamang natin makakamit ang kapahingahan ng ating mga kaluluwa. If you are blessed, mga kapatid, so am I. Let's pray po. Panginoon, maraming salamat po sa iyong kapayapaan na nagmumula lamang sa iyo. Tulungan mo po kaming magtiwala sa iyong salita at patuloy na hanapin ang iyong presensya sa aming mga buhay. Lord, sa gitna ng aming mga pinagdaraanan, ipaalala mo po sa amin na ikaw ang aming tanggulan at kapahingahan. Turuan mo kaming mamuhay ayon sa iyong kalooban at bigyan mo po kami ng tapang na talikuran ang mga bagay na humihiwalay sa amin sa iyo. Nawa, ang iyong kapayapaan ang maghari sa aming mga puso at gamitin mo po kami upang maipahayag ang iyong pagmamahal sa iba. Sa pangalan ni Jesus na aming tagapagligtas. Amen. Kapatid, kung bago ka sa Diakonos, I encourage you to hit that follow button to be notified on our next Bible study. And when you feel that this Bible study might be helpful sa iba, please consider sharing this Bible study po. Purihin po ang Panginoon. I hope to see you in the next Bible study, God willing. The Lord bless you and keep you. The Lord make His face shine upon you and be gracious to you. The Lord lift up His countenance upon you and give you peace. Hanggang sa muli nating pagsasama-sama, mga kapatid, manatili po tayong matatag sa pananampalataya at magpatuloy tayo sa ating paglilingkod sa Panginoon. To God be the glory. God bless you po.